Hi guys! Pagkatapos nga namin mag-update ng A T M ay bigla kaming nagutom. Sa totoo lang, bumalik talaga kami dahil kahapon hindi talaga naging maayos ang pag-update ng A T M namin. At dahil nga nagutom ulit kami, bumalik ulit kami dito. Kaso wala pa si brother, yung may-ari ng tindahan na ito. Kaya naman, naghintay kami saglit at ayan na nga, nakita na namin na papasok na si brother. Isang Bangladesh ang may-ari ng tindahan na ito. At binibiro nga namin si brother na mag-hi naman dito sa vlog na ito. Kaso nga lang ay nahihiya pa siya. At dahil nga nasarapan naman kami kahapon, kaya bibili ulit kami nito. Dahil nga sa mura na, masarap pa, sa halagang one riyal ay mabubusog ka na. Bumili nga kami ng four riyal lang. At syempre, dapat may tubig. Kaya bumili rin kami ng dalawang tubig. Ito pala ay isang pagkain ng Bangladesh. Kahapon, akala ko hindi ko siya makakain. Pero masarap naman pala siya. Kaya naman bumili ulit kami. At tapos na nga naman kami bumili. At talaga naman na may free tsaa pa si brother. At napakabait naman talaga ni brother. At tapos na nga kami bumili. Kaya naman lalabas na kami. Kaya naman nagpaalam na kami kay brother. At nang lalabas na nga kami, sinabi ni brother na may tindahan daw siya. Hindi lang pala kainan ang business ni brother dito sa Saudi Arabia. At pagkalabas nga namin ng tindahan ng pagkain nila brother ay sinundan niya kami. At yung pala ay ituturo niya sa amin ang kanyang tindahan. At nandito lang din pala sa tapat ang tindahan nila brother. At ang sabi nga ni brother ay isama ko daw sa vlog ko ang kanyang tindahan. At ito nga pala ang tindahan ni brother. Tara, at pasukin natin kung ano ba ang mga paninda ni brother. At papasok na nga kami dito sa tindahan ni brother. At isang grocery store pala ito. Kaya naman nagtingin-tingin ako at baka may mabili ako dito. Kaso nga lang wala pa kaming sahod, kaya wala pa talaga kaming pera para mamili dito. Kaya sa susunod na lang. At sinabi pa talaga sa amin ni brother na meron siyang panindang ganito. Kaya nga lang wala pa talaga kaming pera, kaya hindi pa kami makapamili. Kaya nga sinabi namin na next time na lang kami mamimili. Mukha namang mga mura ang mga paninda ni brother. Sayang nga lang kasi malayo talaga ito sa amin. Mahigit isang oras pa ang biyahe. At may nakita nga akong isang upo, kaya naman tinanong ko si brother kung magkano ito. Ang sabi nga ni brother ay one riyal lang. Kaya naman nagulat ako at binili ko na talaga kasi sayang din, pwede itong isahog na may sardinas. Kaya naman, binili ko na ito. At ito na nga, binalot na ni brother sa plastic yung isang upo ko. At talaga naman mga mura ang mga bilihin dito, pati ba naman itong mga biskwit ay one riyal lang. Ano pa ang hinihintay nyo? Dayuhin nyo na dito si brother. At ito nga, tapos na kaming mamili. Kaya naman, nagpaalam na kami kay brother. Salamat brother sa uulitin, sana makabalik kami dito. Kailangan na namin magpaalam dahil naghihintay na sa amin yung sundo namin. Bihira lang talaga kami pumunta dito sa Balad dahil nga sa malayo ito kung saan kami nakatira.
Kung hindi lang talaga kami mag-a-update ng A T M ay hindi kami makakapunta dito. Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Sa uulitin. Bye-bye!